Narito na ang update ng NCSC para sa mga senior citizen. So unang-una ay ang tungkol sa social pension. Sila yung mga age 60 and above. At yung susunod naman ay ang ating Centenarian Act. Ito naman yung mga age 80, 85, 90, 95 at 100. Tara, pag-usapan natin. Kung matatandaan nyo na kamakailan lang ay nagrally ang mga senior upang aprubahan na ang mga nakabinbin na bill sa Senado bago magtapos ang 19th Congress session ng Senado. Ito ay para sa mga edad 60 years old pataas na magkaroon ng pensyon mula sa gobyerno. Marami na sa atin ng mga seniors ang mga nag-aabang dahil malaking tulong rin daw sa kanila ang 1,000 kada buwan na cash pension. Ito ay gagamitin nilang pambili ng maintenance at ng gamot at pagkain. Ito na ang bagong update ngayon. Nailathala na sa pahayagan ng Business Mirror at ng Philippine News Agency. So nabalita na yan, ano? Sabi dito ay government has funded to sustain universal pension for senior citizen. At sabi naman ng Philippine News Agency, lawmaker on universal pension for seniors. Government can afford it. So ibig sabihin kayang pondohan ng gobyerno. Ang chairperson ng House Committee on Ways and Means ang nagsabi, siya na nagsabi na may pondo na ang proposed universal social pension para sa mga seniors. Si Albay Representative Joey Salceda ang nagsusulong na aprubahan na ang bill na naglalayong bigyan ng tig-iisang libong pensyon ang lahat ng mga senior citizen sa ating bansa. Sinigurado niya na ang programa ay fiscally sustainable. So, ano ibig sabihin niyan? Ibig sabihin, kaya ng gobyernong suportahan. So, ibig sabihin, siya na mismo ang magsasabi sa Senado na kayang pondohan ang universal social pension para sa mga seniors. Napakaganda niyan, di ba? Dito natin makikita ang malasakit ng isang kongresista sa mga senior citizen. Kita niyo naman, ipinaglalaban na niya, siya pa rin ang gumagawa ng paraan kung saan kukunin ang pondo dahil meron siyang nilatag na mga schemes para ma-approve lang ang bill sa Senado. Si Salceda ang siyang namumuno sa House's Joint Committee on Senior Citizen at kasama rin dito ang mga PWD o Person with Disability. Sabi pa niya, nakausap niya si Senator Imee na chair naman ng Senate Committee on Social Justice, Welfare at Rural Development para pagtulungan nilang isulong ang pag-a-approve ng bill.
Ayon pa sa kanya, kaya pang ilabas sa komite niya kahit na nakabreak ang Senado at siya na ang bahala na maghanap ng pondo para dito. Ito na ang pinagdarasal ng lahat ng senior citizen na sana ay maaprubahan na sa lalong madaling panahon. At nang mapakinabangan naman ang ating mga seniors at ma-enjoy pa nila ang kanilang pensyon habang malakas pa. Ang update naman tungkol sa Expanded Centenarian Act.
Ay, naku, maraming paggagamitan niya. <laughs> Sa bilihin ngayon, napakarami, oh. Pero maybe I will save it for the future.
Nag-umpisa na ang pamimigay ng cash gift para sa 14 senior citizen sa Malacanang na pinangunahan ni PBBM. Sa ngayon, may 1,079 senior citizen ang makakatanggap ng cash gift nationwide. Nationwide po yan, ha? At aabot ito sa 12 milyong piso. Ang financial struggle ng mga seniors ay di biro at dapat pagtuunan ng pansin ng ating gobyerno. Sa ngayon ay nasa 73% pa ng mga senior citizen ang umaasa o nakadepende sa suporta ng mga anak at 55% naman ang gastusin sa kanilang healthcare na nanggagaling sa kanilang mga bulsa. O di ba? Kadalasan nangyayari yan, sila pa mismo ang gumagastos. Sa pamamagitan ng NCSC o National Commission of Senior Citizen, naglalayong punan ang 2.9 billion na cash gift sa taong ito sa halos 277,000 na mga senior citizens sa buong bansa. So lahat yan sa ngayon ay makikinabang. So para sa lahat ng mga qualified at nakapag-apply na, schedule ng payout para sa una-una, number 1, na nag-birthday ng January hanggang February 15. Ang payout nila ay February 26 hanggang March 15. Number 2, para sa mga nag-birthday naman ng February 16 hanggang March 15, ang payout nila ay third week ng March. At number 3, para naman sa mga nag-birthday ng April, May at June, sa June 15 na ang kanilang payout. May video din po tayo niyan para sa buong detalye at proseso kung paano mag-a-apply at paano makukuha ang cash gift. Ilalagay ko rin sa description ang link para i-click nyo na lang at mapanood. Kaya kung di pa kayo nakakapag-apply, sugod na kayo sa OSCA sa inyong lugar at humingi na ng application form para dito. Sayang din po yan, okay?